Hi guys! First day. Yan. Pangit niya, guys. Siya luto ng baon ko. Saka siya din nagplansya ng uniform ko.
Pangit.
Anak, sige na. Wala kaming pasok.
Habang you're waiting teacher. Late yung teacher. Diba?
Classmate ko yung anak ni ma'am.
Siya sa school.
Pati ako.
Ay, pasok na siya sa ano.
Sa loob ng tissue, tanggalin mo muna yung bag. Punasan mo yung lamesa.
Mesa, punasan mo, andyan yung wipes bag.
Uwian na niya. Uwi ka na. Kamusta ang first day of school? Lo. Iwan na yan, iwan na, baliw na.
Ang init sa classroom. Yun na yan. Guys, alam niyo ba, guys? Guys, ang init.
Bata.
Bata, bata. Init. Init.
Naman.
Hi guys! Ayan, ito yung kailangan namin sa school. Ito din yung class program, saka yung mga need.
First day of school.
First day. Ang taga ako. Okay, ayan na. Things need.
Eight notebook. Dapat nine yan kasi may NMP pa kami. Kasi yan daw muna ilagay. Tapos, isang ballpen. Black and red. Tas, intermediate pad, art supplies. Isang birth certificate. Tapos, isang foot sock slash rug. Tapos, one long folder. Meron ng case. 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 Tapos, meron pa, wait, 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 wait. Ito yung lesson namin sa English. Pinasagot sa amin. Ayan, ayan. Meron pa dito sa likod. Score ko 16 out of 20. Yan. Ang ganda na sulat ko. Ito naman, guys, sa Filipino siya. Ano, hindi na natapos, di kami nakatapos lahat kasi pinagawa sa amin to mag-ano na, mag-uwian na. Sabi naman ni teacher, okay lang daw hindi makatapos. Tapusin na lang daw bukas. Basta may nagawa daw, may nasagutan daw kahit isa. Ako, dalawa sagot ko. Tapos, umaga. Ayan guys, tuturuan ako ni ate paano yung mga 1/4, 1/2, 1/3,
Ganito yung 1/2, 1/2 crosswise. Yan. Gugupitin mo na lang ng ganyan yung mga kamay mo. Tapos, ulitin mo dito. Ganito yung 1/4.
Paano pag ano, paano pag yung mahaba?
Ito yung length.
Ayun, Lengthwise.
lengthwise. Sa gitna.
Ayan.
Lengthwise to. Yung ganito, crosswise.
Ito, ganito. Ganito crosswise. Ganito 1/4. Ganito lengthwise. Ayan. Diba? At luto si Mamang fries. For me, not ate.